Ito yung sinasabi nilang pare.
Ipinagpatuloy ng mga eksperto ang kanilang pag-iimbestiga. Sa ibaba ng tore, may nagpapapansin di umano kina Ana at Alex na isang elemento na wari pumipigil sa kanila na pasukin ang tuktok ng lighthouse.
Yun siya, oh. Nakatayo siya dun, oh.
Parang sinasabi niya, huwag natin pasukin yung lugar na yun.
Hindi mo naman masasabing duwende kasi hindi naman ganyan tsura ng duwende niya eh.
Hindi na yan, duwende eh, oo.
Pero,
Ang klase eh.
ibang klase siya eh.
Sunod naman na pinasok ng dalawa ang museum ng lighthouse.
Yan, yan.
Sige lang po.
Kailangan namin lang malinis po.
May ipasok po.
Pwede pasok lang ha.
At,
Huwag ka daw hihipo ah. Ayaw nung matandang nagugulo yung mga inayos niya.
mm,
Umikot ka lang daw kung iikot ka pero huwag kang hihipo. Ayaw niya na nagagalaw. Yung bata sumusunod sa'yo, Kuya Alex.
alam ko.
Huli nilang binisita ang isang silid na ayon sa caretaker ng lighthouse ay matagal nang di nabubuksan.
May nakakulong. Hindi ko masabi kung kapre to. Oh, may nakakulong siya. Ewan ko kung ano yung binabantayan dyan. Parang may binabantayan siya eh. Nandun siya palagi sa gawi dun.
Halos pareho na sa isang kwartong to. Mga dokumento binabantayan eh. Ang dami pa siguro dito mga artifacts na hindi pa masyado na ilalabas na napag-aaralan.
Mm-mm.
Mga antique na papeles, yung ganyan. May sikreto ang lighthouse na to eh.
Meron.
Sa huling silid, tila pinakikiramdaman mabuti ni Alex kung ano ang nasa loob nito.
Naramdaman mo parang may umiiyak.
Oo.
Nagkakagulo sila.
Matapos libutin ang loob ng lighthouse, sinabi nina Alex at Ana na wala raw dapat katakutan sa loob ng gusali. Ngunit sa labas ng bakod, may malakas na nagpaparamdam.
Sa tingin ko, meron nakalibing dito eh.
May nakakulong.
Hindi ko alam kung paano o saan. Pero mas malakas ang dating ko sa labas ng gate na yan.
Oo, parang doon siya inano.
Oo. Pero may gumagala dyan sa gubat na yan.
Mm-mm.
Nangaakit sila eh.
Oo, ang ganda eh. Kasi dito, pag paano mo pa lang dito sa gate,
Pero, pero ang problema, pag nang-akit sila, mag-ingat ka.
hindi mo lang alam kung makakalabas ka, kung makakabalik ka.
Oo.
Yun nga lang.
May issue yun eh.